Part-time job ni Nelson ngayon dito sa Camotes Island. Yan yung pasahero niya. O, tingin-tingin naman dyan, ano, Aliana. Ingatan mo yung maganda mong pasahero pa, ha? Ha? Oh. Yan na. Oh, ba't nagsi-cellphone? Wag. Agton, nag-aaral daw siya habang ano, <laughs> sa likod ng driver niya. Bye. Oh, ingat. Walang utang ha, dapat bayad agad. <laughs> Yan, yung mga estudyante papasok sa eskwela. Ayun. Yan. Hinatid na ng asawa ko yung pasahero niya sa eskwela. Bakit? Itong isang estudyante, anong ano? Ha? Ang problema mo yo? Yan yung tatay ko. Bukas, 90th birthday niya. Ayan. Tapos, dito naman yung ate ko. Nagluluto ng sikwate. Sikwate. Yan, masarap yan. Oh, mapasabak na naman ako ng kainan nito ngayon. Ayan, oh. Umuusok pa, oh. Grabe. Yan yung ano namin. Instead na kape, sa breakfast, sikwate yung ano namin. Sarap niyan. Ano yan? Kakao yan. Lami kaayo. Grabe. Ayan. Dito sa Camotes ngayon. Ano? Okay, go. Wala na kaming ibang ginagawa dito ni Nelson kundi lakwatsa, kain, tapos tulog. Sarap ng buhay namin, no? <laughs> Yan guys, papakita ko sa inyo dito sa likod ng bahay ng kapatid ko. Ayan yung mangga nila, oh. Daming bunga, grabe. Yan. Yan, oh. Kaso lang mataas, hindi ko kayang sungkitin. Mamaya magbabato ako dyan. Babatuhin ko. Yan, mangga. Yan ang ano dito sa ano nila. Yan, ito yung surroundings nila, oh. Ngayon, medyo maulan, cloudy. Kaya, ay may abuka, may ano pala dito, suha pala dito.
May saging.
Saging. Oh. Ito ano na lang, sana yung mga kambing. Ayan, may suha guys, oh. Kaso lang hilaw pa. Hindi pa pwedeng kainin. Oh, excited na ako dito sa tsokolate na niluluto ng ate ko. Usok, hindi pa pwede na?
Pwede na.
O sige, let's eat.
Sige, kay
Oh, mabilis lang yun si Nelson doon maghatid sa pasahero niya.
Okay, magkuhan pa.
Okay.
Pa.